やめてください。
What's up mga chang? Nagkikrave nga kami sa Pares ni Diwata at ni Rosmar. Kaya nagpapaitan kami. Relate, di ba? Hindi pala. So ngayong araw nga ay magluluto tayo ng papaitan. Hindi ko alam kung papaitan pa rin ba ang tawag dito dahil hindi naman namin lagyan ng mapait. Maaga pa nga lang ay bumili na ako ng mga laman loob ng baka. Nakapackage na nga ito, iba't ibang laman loob ng baka. Ayoko nga sana dyan yung parang sponge kaso wala kang choice kasi nakapackage talaga siya. two hundred sixty pesos lang yung isang plastic niyan. At isang kilo yun. Hinugasan nga lang natin bawat isang laman loob ng baka at tinanggal natin yung mga excess fat na parang madudumi. At ito na nga yung sinasabi ko na parang sponge kapag kinakagat, yung napipiga yung parang tubig sa bibig mo. At dito nga dito kami nagtaka at hindi namin kilala kung ano to. At nung binaliktad na nga niya, ay doon namin na-realize na baka ito tumbong nung baka. Tinanggal na nga rin namin yung mga dudumi at saka binaliktad namin at tinanggal namin yung mga excess fat. Pero ang fairness sa mga laman loob na to, mukha siyang malinis kasi hindi siya maabong, hindi siya maamoy. Yung iba diba parang ang lansa na iba yung amoy. Pero ito nga lang, medyo mga dumi sa labas kaya dapat natin tanggalin niya para maalis yung duming yan. Hinilis pa nga natin ang ating kutsilyo at medyo natagalan kami sa paglilinis nito mga chang. At nang matanggal na natin yung mga dumi, ibinalik natin siya sa dati niyang pwesto mga chang. Binaliktad muli natin siya para mas magandang tingnan. At ito na nga finally, natanggalan na natin ang mga dumi at ito naman ay lalamasin natin sa asin para matanggal yung mga lansa niya. At pagkatapos nga ating pinakuluan, dalawang beses ko yung pinakuluan. Yung una tinapon natin dahil may mga subo. Yung pangalawa naman ay hindi natin tinapon para doon na pinakuluan ng mas matagal. Matapos nga natin ilaga ng thirty minutes ay atin ang inahon at pinalamigan naman natin at ating gagayatin naman. Yung nga ay makapal ang balat ay pwede mo naman gayatin kahit mainit pa. Charot! Ito nga inisa-isa na natin gayatin para yung maliliit na cubes lang ang gayat para mas mabilis siyang lumambot. Anong connect? Ang papaitan nga pala mga chang ay nagmula pa sa lutong Pangasinan. Pero sabi nga ng mga taga Pangasinan, kapag walang pait ay hindi yun papaitan. Kaya hindi ko alam kung papaitan pa rin ba ang tawag dito dahil hindi namin nilagay ng mapait. Pero lagi kami nagluluto nito dahil natutunan ko ito doon sa kapatid ni Marge na masarap magluto ng papaitan na wala din pait dahil yung asawa niya taga Pangasinan. Mas na-appreciate ko talaga yung ganitong luto na walang mapait, na walang amoy kasi pag may pait parang hindi kumakain masyado. Ang arte, diba? Charot! Iba-ibang taste naman tayo mga chang. Siyempre, yung mga taga Pangasinan, expert na nila yung mga papaitan. Ay, tayo naman, gaya-gaya lang, diba? Kaya maingay ha, sa atin lang. At dito nga mga chang, matapos natin gayatin mga ating mga rekado, naglagay na tayo ng mantika para magisa na natin agad-agad. Pagkakulo nga, nilagay na natin yung ating luya at sinunod din natin agad yung bawang dyan. Pasasaan ba't parehas lang din niya maluluto, ilalaga natin yung matagal. At dito nga nilagay na natin yung ating ginetget ng mga laman loob ng baka. Masarap nga magluto ng mga ganitong luto sa panahon ng tag-init. Hindi, parang mali. Masarap nga magluto nito mga chang sa panahon ng taglamig.
Pwede rin. Pwede rin. Anyways, kahit anong season pa yan, pwede, pwede tayo magluto basta tayo nagkikrave at gusto nating matikman yung gusto nating kainin. Aba, ay habang may buhay ay kumain na ng gusto. At mahirap mag-request kay San Pedro ng chicharong bulaklak. Unang tikim ko nga pala mga tiyang ng papaitan ay nung sakay ako sa bus na nagpara sa terminal ng Lucena na kumain kami sa karinderya na tinikman ko yung papaitan nila. At nung first time kong tikim nito ay hindi ko nagustuhan. Sapagkat subalit malamig pa yung papaitan na iyon at medyo may amoy at mapait nga talaga. Pero datapat subalit natikman ko muli ito sa kapatid ni Marge na napakasarap ng luto.
Wow.
Papaitang walang pait. Magagalit na naman sa atin ang mga tao. Pag hindi yun papaitan pag walang pait. At doon na nga nalimutan ko ang pangalan ko. Charot. Siyempre, naging paborito natin ito kaya naman pinag-aralan nating lutuin.
Wow.
Madali lang naman siyang pag-aralan mga tiyang. Sobrang basic lang dahil sampung beses ko lang naman ito tinikman muna kay Ate Maris bago ko natutunan. Diba? At dito nga mga tiyang, nilagyan din natin ng isang hawong na pinagpakuluan natin ng mga laman loob ng baka.
Ang dali.
Tapos syempre nagpiga tayo ng kalamansi para maasim kayo. At pagkatapos nga natin magpiga ng kalamansi, ay nilagyan na natin na ng sinigang mix itong ating papaitan. At ang tanong ko sa inyo mga tiyang, dahil nga ito'y walang pait, ano na ang tawag natin dito?
Dahil
Pangalanan natin to, mag-comment kayo dyan sa baba. Naglagay na nga rin tayo dito ng pampalasa, ang Knorr beef. Nilipat ko nga lang pala ng lagayan ito mga tiyang, pero ito ay pinakuluan na namin ng halos dalawang oras na.
at.
Tikiman time na nga mga tiyang! At hanggang dito na nga lang aking video. Yun lang. Bye!